Ang hirap ng buhay dito, Jalisha. Please naman.
Ang lakas naman po ng loob niyo sabihan si Papa na walang silbi. Samantalang ikaw naman po yung nang iwan. Ikaw po yung nagloko.
Mahal, wala na pala akong trabaho. Isa ako sa natanggal kanina ng opisina namin.
Alam mo, mahal, hindi na ako magtataka kung ba't ka natanggal. Kahit ako mismo, gusto ko tanggalin si Paeng sa buhay ko eh. Paano? Yung pagmumukha mo. Nakakasimangot. Kundi amoy alak, yung bigote mo napakahaba. Nakakairita ka. Pagkatapos ko mga kay Gavin, alam mo ba, hindi na makabili ng bagong bra. Ito, hindi nga ako makabili ng wipes eh. Gusto mo lampin, laba-laba. Hindi ganyan ang buhay na pinangarap ko. Itong iPhone na to, laos na to. Hindi yan ang iPhone na gusto ko. Itong bag na to, alam ba kanino galing? Ito bag na, kahit buhay mo, mas mahal pa itong bag na to sa'yo. Hindi mo ako mabibili niyan kahit mamatay ka.
Alam ko naman kung sino nagbigay niyan sa'yo.
Mabuti.
Alam ko nakikipagkita ka rin sa kanya.
Anong gusto mong gawin ko? Mamatay dito sa gutom kasama ka? Aba, eh, kahit ngayon, palayasin mo na ako eh. Gugustuhin ko, bibigyan na kita ng komisyon para sa katahimikan mo. Baka pati ikaw maahon ko sa kahirapan eh. Hindi ka nahihiya sa amin ng anak mo, wala kang mabigay na magandang buhay. Buwisit ka talaga naman, oh. Alam mo ba, Dong, bagay ka talaga sa terminal o kaya sa pierdong ka na lang. O ayan na, sa'yo na lampin mo, ikaw maglaban yan. Di mo ako mabili ng wipes, buwisit ka.
Mahal, baka pwede naman pag-usapan natin to.
Huwag mo akong pigilan, baka sampalin kita ng bag kong mamahalin.
Mahal!
Ma! Saan ka pupunta? Bakit nakabihis ka tsaka kasama mo si Gavin?
Aalis na kami. Alam mo, Jalisha, ang hirap ng buhay natin dito. Matitiis mo ba yung ganito? Kasi kung ikaw matitiis mo, ako hindi na. Mamamatay ako sa gutom dito.
Ha? Sa- saan po kayo pupunta? Paano po si Papa? Paano ako?
Jalisha, tatawagan na lang kita, ha? Sige na, maintindihan mo rin. Yung sponsor ko nasa baba na eh. Sama na kami doon.
Pero ma...
Ang hirap ng buhay dito, Jalisha. Please naman. Para sa inyo rin naman kapatid mo yung ginagawa ko eh. Tatawagan kita, Jalisha, ha? Maisasama kita doon pagka malakas na ako. Kailangan maging mabango muna yung pangalan natin mag-ina sa kanya. Iwan na natin si ate mo, ha? Sige na, Jalisha, please. Umalis ka na. Nag-aantay ng tito mo.
Ma!
Jalisha, huwag ka makulit. Tatawag ako sa'yo.
Pa! Bakit mo hinayaan umalis si Mama?
Ginawa ko naman ang lahat. Pero pinili pa rin ng mama mo ang kanyang alaguyo. Binigay ko naman lahat ng gusto niya eh. Pero kulang pa din. Hindi ko matumbasan yung mga binibigay ng kanyang kinakasama.
Pahayaan mo. Tulungan na lang kita. Mag-working student ako. Huwag mo ko isipin.
<clears throat> Pero nak, di dapat ganun.
Hindi pa. Gagawin ko to para malaman ni Mama na mali siya. Mali siyang iniwan niya tayo. Gusto ko ipamukha sa kanya na balang araw, pagsisisihan niya lahat ng ginawa niya.
Salamat, nak.
Wala po yun pa.
Oh, ayun, dito na. Jalisha! Uy!
Anong ginagawa niyo po dito?
Eh di ito nga, sinundo na kita para maisama kita doon sa sponsor ko. Tignan mo nga dalawa na yung iPhone ko. Binigay niya sa akin agad. Tapos si Gavin, magsha-shopping kami mamaya. Halika na, dinaanan kita. Ano ba mga paninda mo dyan para mabilan kita? Halika na, sumama ka na sa akin. Iwan na natin yung tatay mo walang silbi. Eh, tumatawag na yung sponsor ko, bilis.
Ang lakas naman po ng loob niyo sabihan si Papa na walang silbi. Samantalang ikaw naman po yung nang iwan. Ikaw po yung nagloko.
Ano mo, Jalisha, hindi ako magloloko tsaka hindi ako mangiiwan kung wala akong napapala dun sa pinagkukuhaan ko ng pera. Halika na, gamitin mo nga yung utak mo.
Ayoko po sumama sa inyo. Mas gusto na, mas gusto ko na ganito na lang yung buhay ko kaysa magaya ako sa inyo.
Gusto mo ba maligas ka kasama yung tatay mo sa hirap? Eh, wala nang silbi yun eh. Ano mangyayari sa future mo? Tingnan mo, nagtatrabaho sa, sa ganito, oh.
Alam niyo po, umalis na lang po kayo. Hindi po ako sasama sa inyo kahit ano pong sabihin ninyo.
Ano mo, Jalisha, magsisisi ka. Pagka naiwan ka dito at pagka naranasan mo na magdildil ng asin sa hirap, halika na, sumama ka na sa amin.
Ayoko nga po, please po. May ginagawa pa po ako eh.
Hindi kita pipilitin kung ayaw mong biyaya.
Hmm.
Sobrang stress ko ngayon.
Hmm.
Alam mo yung sponsor ko, may ibang ginagawa siya sa buhay niya. Lagi siyang abala. Lagi siyang nag, nagkukutingting, lagi siyang hindi nakakatulog sa gabi.
Ha? Baka naman nag-a-addict yan. Naku, mahirap na. Kumalas ka na hanggat maaga. Mag-ingat ka dyan ha. Mamaya kung anong gawin sa'yo niyan.
Sa sobrang stress ko nga, hindi ko na maalagaan si baby. Yung nandun, iniwan ko rin kasi nag-aalala ako sa kanya. Minsan nakatingin siya sa kawalan eh. Pati ako naaansya na sa kanya.
Ako sa'yo, sis. Kumalas ka na hanggat maaga. Mahirap na. Mamaya madamay ka pa sa kung pinagagawa niyan.
Tulungan mo ko, anong gagawin ko? Pero kasi ang dami ng pera eh.
Obserbahan mo. Obserbahan mo muna kung ano pa yung pinagagawa niya. Mahirap na.
Uy, Sugar! Hoy, anong ginagawa mo?
Aalis na ako.
Uy, mga alahas ko, ba't mo kinukuha yan?
Paparating yung mga parak. Kukunin ko na to, dadalhin ko. Aalis ako. Pa aabutan ako ng mga parak.
Uy, sandali, sasama ako.
Anong sasama? Hindi pwede. Bumalik ka na sa asawa mo. Mahuhuli ako. Ba Akin na itong gamit na to at ay, masyado kang maluho.
Paano yung mga gamit ko? Akin yung mga alahas ko.
Gamitin ko to.
Sugar! Mahal,
I'm not
alam ko hindi mo na ako matatanggap kung sasabihin kong gusto kong bumalik dito sa bahay.
think you know me too well.
Kaya, ito, ngayon, gusto ko sanang iwan si Gavin kahit si Gavin na lang.
More is coming up.
Mahal, alam ko wala nang kapatawaran yung pagpili ko ng iba.
Been down this,
Dahil lang sa kahinaan ko, sa pagiging marupok ko sa mga material na bagay.
so I'm not sure what you think you heard.
Mahal, sana alagaan niyo si Gavin. Kung ano man yung mga pagkakasala ko at pagkukulang ko sa'yo, mahal. Sana dumating araw mapatawad mo ko.
So just give me a chance. Look into my eyes. I can show you what I have to say. If you still can't decide, if you still think I'm lying, I will let you walk away. If my eyes can't convince you that I'm